Mahilig ka rin bang kumain ng buto ng pakwan? Eh ang buto ng kalabasa, nasubukan mo na rin ba? Dahil magugulat ka sa napakarami pala nitong sustansyang daladala. Kaya naman halika at sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga benepisyo at malaking tulong sa kalusugan natin ng simpleng pagkain mo lamang ng mga buto ng kalabasa. Subalit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Naisip mo na ba kung ano nga ba ang epekto sa katawan kung madalas kang kakain o magkukukot ng buto ng kalabasa? Isang parte ng gulay na kalabasa na minsan nga ay itinatapon lamang. Batid ng nakararami na napakasustansya nga ng gulay na kalabasa. Subalit ganun din pala ang itinatapon natin ng mga buto nito. Ito ay mayaman sa mga nutrients upang mapanatiling malusog ang ating prostate na kadalas ay lumalaki, namamaga o nagkakaroon ng mga komplikasyon dala nga ng ating pagtanda. Ito rin ay mayroong phytosterols, isang plant compound na mahusay upang maiwasan ang problema sa prostate kapag nagkakaedad na nga. Isa ring mainam na source ng antioxidant ang mga buto ng kalabasa. Gaya ng vitamin E, nakatutulong ito upang mapababa ang tsansa sa pagkakaroon ng prostate cancer. Inaalis nga nito ang mga harmful free radicals sa katawan, oxidative stress at mga inflammation o mga pamamaga. At dahil mayaman din sa magnesium ang buto ng kalabasa, makatutulong nga ito upang mabawasan ang pananakit ng binti at braso dahil sa mahabang oras ng pagtatrabaho. Nagtataglay nga rin ito ng potassium na makatutulong upang ma-maintain ang proper electrolyte sa katawan at upang maparelax ang mga nananakit at pagod na katawan. Ang omega-3 fatty acids naman nitong taglay ay makatutulong upang maiwasan o mabawasan ang mga inflammation sa ating katawan.
Para naman sa mga kababaihan, ang buto ng kalabasa ay mayaman sa phytoestrogens na pinaniniwalaang makatutulong upang mawala ang pananakit ng puson tuwing may buwanang dalaw at ang mga mood swings kung menopause na. Nagtataglay din ito ng vitamin E at mga beta-carotene at mainam ding pampalinaw ng mata, katulad nga ng gulay na kalabasa. Mababawasan din ito ang tsansa sa pagkakaroon ng mga macular degeneration o ng katarata. At dahil mayroon ding zinc ang buto ng kalabasa, mahusay nga rin ito sa pagpapanatili ng makapal at masiglang buhok at mga kuko. At sa pagkain nga lamang ng buto ng kalabasa ay makakaiwas ka pala sa pagkakaroon ng gallstone o pamumuo nito. Mainam nga rin ang pagkain nito sa kalusugan ng ating puso at upang makaiwas sa mga problemang kaugnay nito. Kaya naman mainam na isama nga sa inyong daily diet ang buto ng kalabasa. Maaari mo nga itong ilaga, i-bake o isangag. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng buto ng kalabasa?
Masarap, masustansya, at maraming hatid na bitamina ang gulay na kalabasa. At ang gulay ngang ito ay kilalang kilala ng masa. Subalit kadalasan na inaalis nga lamang natin ang mga balat nito bago lutuin at hindi natin batid na maging ang mga tinatapon lamang nating balat ay marami pa palang pakinabang at gamit at nag-uumapaw rin sa mga benepisyo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga dahilan kung bakit hindi mo dapat kaagad na itapon ang pinagbalatan mo ng kalabasa, sapagkat ito ay magagamit mo rin pala. Batid nating lahat na masustansya ang gulay na kalabasa. Una na nga bilang pampalinaw ng ating mga mata. Madalas nga itong ginugulay, ibinibake at iginigisa. Subalit batid mo ba na sa gulay na kalabasa ay hindi lamang pala ang laman nito ang maaari nating mapakinabangan? Dahil nga maliban sa ang buto nito ang pinakamahusay at pinakamasustansyang parte ng kalabasa, ay maging ang mga balat nito ay mapapakinabangan mo din pala.
Ang kalabasa nga ay halamang kauri ng pamilya ng mga kukurbita. Mayroong 5 klase ng kalabasa ang kilalang makakain at kadalasan nga nating ginagawang gulay. Subalit may isang parte ng kalabasa ang madalas ay inaalis nga at itinatapon lamang bago ito lutuin. Minsan kung mura pa nga ang mga balat ng kalabasa ay niluluto din ito kasama ng laman. Pero kung ito ay matigas na nga at hinog, ay inaalis na ito at itinatapon lamang natin. Ngunit batid mo ba na ang manipis na balat nito pala ay nagtataglay ng maraming sustansya? Ang manipis na bahaging ito ay mayaman sa vitamin A, vitamin B6, vitamin C, vitamin E, potassium, iron at magnesium. Kung kaya naman maging ito ay napakasustansya rin. Ang mga inaalis na balat nito ay maaaring itabi, balutin ng olive oil at mga seasonings at saka i-bake ay isa ng masarap na chips. Mas marami rin ang fiber content ng mga balat ng kalabasa. At dahil low-calorie food ay maituturing nga ito na isang mahusay na pagkain para sa inyong pagpapapayat. Maaari mo rin itong i-blender o i-puree upang gamitin sa mga sopas. At minsan rin ito ay mainam na pampalasa o pampalapot sa mga ginagawang jam at mga palaman. Maaari mo ring gawing peel sa mukha ang balat ng kalabasa na makatutulong nga upang mabawasan ang mga dark spots. At gamit nga ang mga balat na ito ay mapapanatili nating dehydrated ang ating mga balat sa mukha at upang maalis nga ang mga pinoproblema nating acne. Kaya sa susunod na magbabalat ka nga ng kalabasa o ng gulay na kalabasa, ay huwag na huwag mong basta itatapon na lamang ang mga balat nito. Dahil nag-uumapaw rin pala sa napakaraming gamit. Ikaw, inaalis mo rin ba ang balat ng kalabasa tuwing ikaw ay magluluto nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.